Inanunsyo ni P N P Chief Director General Ronald De La Rosa ang pagpapatupad ng gun ban sa Maynila simula Enero eight hanggang ten kaugnay ng pista ng itim na Poong Nazareno. Samantala, puspusan na rin ang manhunt ng pulisya sa mga nakatakas na inmates ng North Cotabato District Jail. May ulat si Kirby Cristobal.
Candy, all set na nga ang pambansang pulisya sa gaganaping Traslasyon twenty seventeen ng mahal na Poong Itim na Nazareno sa darating na Lunes. Ito ang inihayag ni P N P Chief Ronald Bato de la Rosa sa isinagawang press conference sa National Headquarters sa Campo Crame. Libo-libong mga pulis ang magbibigay seguridad at magbabantay sa gagawing prosesyon at maging sa mga deboto ng Black Nazarene. Sa kabila naman ng anunsyo ni D I L G Secretary Mike Sueno na merong serious threat, ay uh, binahagi naman ni P N P Chief de la Rosa na wala silang namo-monitor na banta sa bansa at uh, magiging ligtas ang gagawing traslasyon twenty seventeen. Kanina ay ibinahagi rin ni uh, Police Director General De La Rosa ang promosyon naman ng dalawang District Director mula pledge, uh, full-fledged Colonel to one-star General na sina uh, N P D Bong, uh, N P D General Bong Fajardo at uh, Manila Police District General Joel Coronel. Sa darating naman na uh, January eight at uh, January ten ay uh, ibinahagi nitong uh, si uh, Police Director General na sinususpinde ang uh, pagdadala o yung permit to carry firearms sa buong lungsod lamang ng Maynila. Nililinaw po natin na sa Maynila lamang sinuspinde ang uh, gun ban sa darating po yan na January eight alas otso ng umaga hanggang sa January ten ng alas otso rin ng umaga. Samantala, ibinahagi rin ni uh, Director General De La Rosa yung tagumpay na operasyon sa pagkakapatay naman ng teroristang si Dokboy at uh, uh, binabanggit nito na isa ito sa most wanted persons sa Region twelve. Matatandang napatay sa Kiamba, Sarangani Province ang pinagsamang operasyon ng P N P at A F P ang teroristang si Muhammad Jaafar Sabewang Magid alias Tokboy ng grupong Ansar Al-Khilafa Philippines kaninang madaling araw.
Puspusan na ang ginagawang paghahanda ng mga otoridad para sa seguridad ng isasagawang malaking event sa Quiapo sa susunod na linggo. Kasunod na rin ito ng kumpirmasyon ng Department of the Interior and Local Government o D I L G sa umano'y planong paghasik ng karahasan ng mga teroristang Abu sayaff at Maute Groups. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Tatlong milyong tao ang inaasahang dadagsa sa Maynila sa Lunes dahil sa taunang prosesyon sa Quiapo. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Secretary Mike Sueno, triple na ang ginagawang paghahanda para rito ng mga tauhan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Kasunod na rin ito ng natanggap nilang impormasyon na nasa Maynila na ang ilang miyembro ng Abu sayaff at Maute Group na planong maghasik ng karahasan kasabay ng okasyon.
Kasi mga mga terrorist groups ito eh. Parang ito funded din from outside, no? So, Uh, talaga, there is this strong possibility na nandito na rin sila.
Bukod dito, may banta rin ng paghiganti ang isa pang Moro group na Ansar Al-Khilafa matapos na mapaslang sa operasyon ang kanilang leader na si Mohamed Jaafar Magid alias Tokboy.
That's why we are not leaving, uh, we, we are moving everything, no? Lahat ng preparations ginagawa na natin. Uh, we are not leaving anything to chance at all, no? So as long as we know that there is a threat, no, we consider it big already, no?
Paglilinaw naman ng kalihim, wala pa silang rekomendasyong kanselahin ang event sa ngayon. At malalaman pa kung may pangangailangan nga ng ganitong suhestyon pagkatapos ng isasagawang command conference ng A F P at P N P kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Uh, kung talagang very strong ang uh, threat, no? So depende man din sa ano sa presidente at saka mga security advisors natin. Or maybe tomorrow we will have the joint uh, P N, A F P, P N P command conference. We will discuss that.
Nanawagan naman si Secretary Sueno sa publiko na maging alerto at tumulong sa pagmamantena ng seguridad sa pamamagitan ng pagre-report sa mga kahina-hinalang tao o bagay.
Samantala, mga ahensya ng pamahalaan magtutulungan sa nalalapit na pista ng itim na Nazareno sa Lunes. Pulisya, iminungkahi kay P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang kanselasyon ng permit to carry ng mga baril mula Enero eight hanggang ten. May live report ang aming kasamang si Eunice Samonte. Eunice?
Audrey, nako, tama-tama yung uh, tema ng Traslasyon twenty seventeen na pag-ibig ang buklod ng pagkakaisa, dahil ngayon pa lang, kitang-kita na natin nagkakaisa ang ating mga kababayan. Hindi lamang ang pamunuan ng Quiapo Church, kundi katulong na rin ang lokal at nasyonal na ahensya ng pamahalaan. Kanina nga ay uh, nagsagawa ng uh, media briefing ang uh, kinatawan ng mga Quiapo Church at uh, kasama dyan ang mga kinatawan ng lokal na gobyerno at ninety-nine point nine percent ready na nga umano ang Fiesta Committee na binubuo ng uh, kinatawan mula sa Manila City Hall, Metro Manila Development Authority o M M D A, National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R M C, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, D P W H, Department of Health, Bureau of Fire Protection at D S W D. Isinagawa na nga rin kanina ang uh, mga pinakahuling datos at kahandaan para sa taunang debosyon na magsisimula na nagsimula na nitong uh, December thirty-one hanggang sa mismong araw na Nazareno sa January nine o sa Lunes. Idineklara na mismo ni Manila City Mayor Joseph Estrada na official non-working holiday para sa mga taga Maynila ang January nine, araw ng Lunes. Dagdag pa niya, ilang buwan bago ang traslasyon ay nakumpuni na nga ang mga sirang kalsada na dadaanan ng mga deboto.
Dagdag pa na ating dating Pangulo, sisiguraduhin ng lokal na pamahalaan ng Maynila na walang maiwang kalat o abala sa taunang pista ng Nazareno. Sa katunayan, simula bukas ay magsisimula na rin ang deployment ng M M D A na aabot sa one thousand two hundred personnel ayon mismo kay M M D A General Manager Tim Orbos. Naka-full alert na rin ang ating kapulisan, partikular na N C R P O at Manila Police District na handang mag-deploy ng five thousand uh, uniformed personnel simula linggo para sa seguridad ng lahat. At simula nga mamayang gabi ay naka-alerto na rin ang one-third ng pulis sa Metro Manila, lalo pat bukas ay inaasahan na rin ang dagsa ng tao dahil Quiapo Day at first Friday of the month. Ayon nga kay N C R P O Director Police Chief Superintendent Oscar Albayalde, iminungkahi na rin nila kay P N P General Director Ronald Bato de la Rosa ang pagsususpinde ng permit to carry ng baril sa Maynila sa loob ng forty-eight hours mula January eight, eight A M hanggang January ten ng parehong oras. Magkakaroon din ng tatlong command post ang ating kapulisan, yan nga ay sa Quiapo, sa Manila at maglalagay na rin sa Luneta Park para sa lugar na daraanan ng prosesyon. Katuwang na rin ang uh, Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng pamumuno ni Joint Task Force N C R Commander General Casiano Molina na nagtalaga na rin ng six hundred fifty uniformed personnel ng A F P bilang suporta sa ating kapulisan. Magsisimula ang ruta ng uh, Traslasyon twenty seventeen sa Quirino Grandstand sa ganap na alas siyete ng umaga at kakaliwa naman ito sa Katigbak Drive-Thru, Taft Avenue, Dasmariñas Street, dadaan naman ng Carlos Palanca Street sa ilalim ng Quezon Bridge at kakaliwa ng Quezon Boulevard. Pagkatapos niyan, kakaliwa ito sa Nepomuceno Street, Concepcion Aguila Street at Hidalgo via Plaza del Carmen papuntang Palanca Street at ang huling stasyon nga ay ang uh, Villalobos via Plaza Miranda. Uh, samantala, may paalala naman ng uh, Department of Health sa ating mga kababayan na sasama sa Traslasyon twenty seventeen. Uh, lalo na yung mga may sakit sa puso, sa hika o alta presyon, huwag po natin kalimutang magdala ng tubig at magsuot ng maluluwag na damit, lalo-lalo na sa araw mismo ng prosesyon. At sa mga kababayan naman po natin na magdadala ng anak at may dalang mga bata, ay huwag kalimutan na lagyan sila ng pagkakakilanlan o yung I D para iwasan ang uh, pagkakawala nila dito nga sa araw ng prosesyon. At yan muna po ang pinakahuling balita mula dito sa Quiapo Church. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Eunice Samonte.